Okay mga kabiyahero, labas po tayo dito sa parking ng La Florentina Resort mga kabiyahero. Ayan, madalas na po nating maisama ito sa content at tayo po'y kumain sa lugar na ito. At uh, nung tayo po'y pabalik na, dito po sa ibabaw ng tulay, dito po tayo dumaan. Eh marami pong nagkakasiyahan sa ilalim ng uh, tulay. Maganda po kasi yung tubig sa ilalim nito. Kung kahit tayo po'y naingganyong uh, tingnan kung ano po ba yung kanilang mga ginagawa. Ayan, nagkakatuwaan po sila. Dahil po doon sa aking nakita na nagkakasiyahan po doon sa pagtatampisaw doon sa tubig, eh nagpasiya po akong uh, bumalik at uh, maghanap po ng dadaanan pababa mismo doon sa ilog. So ayan, napakarami po nating naging kasabay at mukhang mga maliligo din po ang grupong ito ng mga kalalakihan mga kabiyahero. Ayan, dito po sa likod ng isang waiting shed, lulusong po tayo rito kahit medyo may katarikan mga kabiyahero. Medyo marami pong basura dito po sa binababaan po natin. Pero mga plastic at hindi naman po masasabing uh, maruming marumi yung mga basura pong nandito sa pampang ng uh, tubig. At yun po mismong tubig, ayan, nakikita po natin, eh, malinis naman po at walang mga kung ano-anong uh, lumulutang. Yan po yung uh, tulay na pinwestuhan po natin uh, kanina, kung kaya't natanaw po natin itong uh, ilog mga kabiyahero.
So habang nilalakad po natin, binabaybay po natin itong gilid ng ilog, eh, nagbalik po sa ating alaala yung ating uh, kabataan. Laking probinsya din po tayo. At katulad po ng mga nakita natin kaninang nagkakasiyahan, eh, sadyang ganyan po yung buhay sa probinsya ng ating uh, kabataan. Pero siyempre, hanggang sa balik alaala na lang po ang lahat mga kabiyahero. Okay, baybay po natin itong ilog at tingnan po natin yung ginagawa ng mga kabataan sa lugar na ito mga kabiyahero. Napakasarap po ng uh, buhay dito, lalo ta tag-init. Ano po, wala po tayong entrance na babayaran. Mula doon sa inyo pong mga bahay, pupunta lang po kayo rito at magtatampisaw. Preskong presko na po ang inyong pakiramdam pag-ahon nyo dito sa malamig na tubig ng lugar na ito. Didikit pa po tayo hanggang doon sa kanilang mga kinatutuntungan mga kabiyahero dahil uh, parang naiintriga po ako na summer na summer ay napakalakas po ng daloy ng uh, tubig sa lugar na ito. So may duda po ako na ito ay isang uh, irrigation canal mga kabiyahero. So halina po kayo at alamin po natin.
So ayun, natatanaw na po natin yung uh, gate mismo nung pinanggagalingan ng uh, tubig at hindi po tayo nagkamali. Ito daw nga po ay galing doon po sa tinatawag nilang uh, Bustos Dam mga kabiyahero. At mayroon pong karatula doon sa gilid. Bawal pong maligo ang limang taong gulang pababa mga kabiyahero. Bawal po yung uh, mga bata dahil medyo malalim nga daw po ito at medyo malakas po yung uh, agos kapag nakabukas po yung uh, gate mismo ng uh, tubig galing po dun sa main body of uh, water mga kabiyahero. Ayun, inabot po ng tubig yung ating uh, camera at nabasa pa rin po yung ating uh, ilang bahagi po ng ating uh, suot na damit hanggang mukha mga kabiyahero. Okay, nagpasiya na po akong umahon at mula po doon sa kalsada. Ito, dami po nating nakasalubong na mukhang magsisipaligo din po. Barkadahan at pamilyahan po yung ating uh, nakasalubong.
Nandun sa basang sticker ko. Nandoon sa resort.
Patungo rin po dito sa ilog at magtatampisaw.
Sa La Florentina, malayo. Ah, malayo. Ah, hirap umakyat ah. <laughs> Okay, balik na po tayo sa garahe. Nadaanan lang po natin itong napakagandang uh, irrigation canal na ito nung tayo po'y kumain ng tanghalian. Wala po kasing uh, pre-meal yung biyahe natin ngayon mga kabiyahero. Salamat!